So guys, naa mi sa CARREFOUR. Kuyugan nako ning duha ka little boys. Hello! Say hi! Muhammad, where are you? Diba, care din siya sa ako.
Wait, first we're gonna do
forty, pero nice kay siya guys. Tiyan ah, see? Oh. Nindot kay siya tela.
Muhammad, you do mine.
Wow, X S. Just forty only dirhams. So daghan kay siya. Oh. Mga pantalon, sixty-nine. Wow, nice. Nice kay siya.
Four, three.
Guys, nindot kaayo ang long sleeve. Only forty-five. Opo. Wow, terno. Ang shoes, twenty-five. twenty-five ang shoes. So, thirty-five re amor. Nindot kay siya. Oh, mga nindot ang mga kuan sa CARREFOUR bay. Mga dress, dresses. Dubai shirt, only fifteen. fifteen, oh. Nice siya, oh. fifteen.
Someone who loves me very
Oh, I love it. Hamadi. fifty-nine. Tingnan mo. So, fifty-nine siya, guys. Nindot siya. Small. Ito yung small. Ito maganda din to. Oh, yan na. Wow.
Do not come close.
Ang ganda. Wala na pala. Ito lang pala. Dito sa may t-shirt. Ayan ang t-shirt. So, twenty-nine. Oh, maganda ang tela niya. Nice ang tela, oh. <gasps> Oh, ten. Oh, ten. Wow, ten lang. ten lang siya, ha. So, pipili ka niyan. Okay siya. Nag-sale sila ng marami. Wait for Chichi because Chichi, she will call me. So, ala, nindot siya ba? Nindot kay t-shirt, oh, nineteen lang.
Yeah, only nine dirham.
Where? Wow, nine dirham.
Nine dirham.
<laughs> This is for, uh, what, jersey.
Look how good is that and it's nine dirham.
Ah. Oh. Mura lang, mura lang, mura lang.
This is the cheapest shoes I see, twenty-nine.
Yeah? The cheapest?
No, this one twenty-five.
Oh, nice, nice. Oh, nindot kay siya, oh. Pang winter.
Why to Filipino?
Oh, it is forty.
This is Abu Dhabi.
Oh, Pilipino. Mapala Pilipino.
Um,
Ang laki naman ito. forty.
why this way?
So, just forty-nine. Nice kay siya. So, this one is eighty-nine. Wow. Ang ganda. Wow, nice.
Stroller में वो क्या करेगा, उसका उधर का जो मिडल में है वो रिमूव करके उधर ऊपर रखेगा।
Na ay nineteen. What? nineteen na lang means. Pero dako.
Oh. Kani nineteen. nineteen sad ang men's jacket.
Do not spend it straight. I will.
Oh, nineteen lang bay.
I know. So I'm gonna I'm gonna save my I'm gonna save my
Dako nga lang.
because it's oil. Wait, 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 wait.
Oh, nindot kaayo siya oh, tag twenty-nine lang siya.
See,
Kari nineteen, nineteen. Sulod man nako oh. So nineteen before is thirty-nine, karon nineteen na lang.
yeah.
Ala, nindot siya, nindot siya tela.
Can I buy this?
Promise. I guarantee you.
بس not not
Nindot kay siya tela. Ladies pants.
شكرا يا حبيبي.
Ladies pants. Try kog palit. Okay. nineteen raman siya, so palit ko og.
Try.
Oh, wait for me guys.
It work?
Palit ko og large.
You wanna play Shack Shack?
Gusto na ko large.
Should I do this? Yeah.
Large. Palit ko ning purple.
This one
Oh, dako.
Okay, then that means this one. Oh my This is the luckiest.
So for me,
We both have the same exact gems.
nindot siya ba oh, hugos-hugos. Then dili siya zipper.
Not the same exact. Not me.
So kani kasya nako ni.
I'm trying again.
So da nineteen.
I don't have please.
Bye na.
Die.
I think this one
So I want to buy two.
This, this
Dalawa.
Yay!
Ha, Muhammad, hold me. Hold for me.
gems.
Muhammad, hold for me.
Now, okay, wait. Now I'm gonna do this one so that I get five hundred gems.
Why?
So ang isa, black. Na naman ko'y brown, so black na lang. Ganahan ko ba kay bulsa? Ang bulsa niya is ano, ah, uh,
I just take.
hold for me.
You you will buy.
Yeah, I will buy.
I mean, you want to get candy? Get candy.
Oh.
Why are you tapping my phone?
Get it.
Uh, the, don't tap my phone.
Ah, wait.
Here.
So, how much ano, tatlo?
Should I skip the Brawl Pass?
So, large. Kukuha ko rin mga large.
Should I skip the Brawl Pass? Or should I buy Chester?
I don't know. It looks nice.
I'm I'm gonna skip the Brawl
X L man to. X L ba?
Hamed, now I get more than last time.
Oh, large nga, large. So, nara din size ari oh.
Now I'm gonna upgrade.
X L. Oh,
I get the same
I'm gonna upgrade.
wala ni large. Isa ra. Meow.
I've got a boomba just shit.
Oh, ayan large.
Shit, we got a boomba. Mythic.
Dalawa.
Courtside.
Look, I'm, my Apex is level ten. I wanna get that.
X L man isa.
No, sixty.
Large. Large. Large.
Only thing I need is one.
Oy, iterno na ko dire dire. Oh, nineteen, iterno na ko dire.
I can get
<laughs> I won't forget. So, mangita ko. nineteen ra pod siya o nineteen ladies sports sweater. Ah, mangita ko large. Large. Asa mga large? Ano? Oh, X L. X L tapos gamatoy. Gigwa. Asa man na X L? Gamay ka istanan. <laughs> Oh my G. Ito ba? Ay, balat. <laughs> Ah. X L daw. So, mangita tag dako pa dyan. Asa may dako ano? Baby mangga. Oh. Hulog ka be. Wait lang. So, let's go home na. Ah, nakapalit na kog jacket nga terno.
What is it? Is it G?
Yeah. No, one. Ah, kalas, kalas, yun lang, yun lang.
Yeah. It's one G one. That's one right there, one.
So, niagi mi diri sa one side. Pauli na ang mga batang sipatlo.
And then and my sister
Bumili lang sila ng ano, play ka, PlayStation card. Namiya ng mga buang oh, nagdaga na. So guys, nainindot kayong boat. Wow, nice oh. Ang galing naman ng architect. Yun, mga isda. Buntot ng isda. And guys, tingnan mo. <laughs> Hindi pa nga kami nakasimula na paglalakad. Ay, ay, gutom na. <laughs> Paano yan? Tatawid pa kami dyan, oh. Dyan kami tatawid, oh. Sa may malaking an overpass. Overpass ba yan?
Underpass.
Anong underpass? Underpass sa ilalim.
Overpass.
Kaya nga overpass. Dyan, aakyat kami. Aakyat kami dito. So tara. Hahakbangin na natin ang hagdanang ito. Yun, daming sasakyan. Yan, nasa taas na kami. Yahoo! Oh, nasa ibabaw na kami. Ah, yeah. Ano yan? Natabunan na ako. <laughs> So, tara.
Nako, nahihilo ako.
<laughs> Nahilo ka na sa... Yan guys, nasa ibabaw na kami.
Yan, ito po yung hanging bridge from CARREFOUR. Maglakad lang kami pa uwi. Yan. Ito, sasakyan. Langhiya ito kasama ko. Kain ng kain ah. Woo! Nakakapagod umakyat.
Magtag ka naman.
Ha?
Magtag ka.
Magtag ako? Sure.
Yan, yun na.
Bababa pa tayo, day.
Wala ka na kung meron din eh.
<laughs> Para ka namang nanibago dito, ah. Sa dami. Yan, bababa, bababa. Ayan.
Tapos?
Eh, tapos doon. Saan ang labasan dyan? Parang nakakulong tayo, ah.
Hindi ko alam. Didiretso tayo.
<laughs> Hindi, may labasan dito.
Yan.
Parang kinulong, ning. Ala. Tignan mo naman, sarado. Saan tayo papasok? Ha? Meron dyan? Sure ka? Sabi niya, dahil wala kami nakitang daanan dito. <laughs> Sarado. Ala. Ginawa kasi din.
Sarado din. Sarado din doon.
Kasi ginawa ang kalsada. So sarado na. So diretso lang kami. Diretso kami doon. <laughs> Yeah, try natin dumiretso kasi wala nakitang daanan. Yan, nakaabot na kami dito sa dulo. <laughs> Pero malayo pa yung bahay namin. So at least, malayo-layo na kami sa highway. Grabe ang hangin, laki-laki ng mga bus dumaan. Parang ililipad ka sa bus. Bakit may ganyan? Kanal. Ay, hindi. Kalsada kasi to. Ito guys, ginawa to dito kasi para palakihin ang kalsada. Ayan o. Makalusot kaya tayo do- doon, Neng? <laughs> Yan. Walang nagtatrabaho ngayon kasi I don't know.
Sabado ka?
Kahit Sabado, mayroon trabaho yan. Pero ngayon, wala. Siguro, ah, siguro nag-ano sila. Nag-rest day. Yan, palakad-lakad na kami sa buhangin. Hindi namin alam sa dulo kung makalabas pa kami. <laughs> Hmm. Kasi may naka, ano, na, oh, pati dyan sa kabila, oh. Ayan. Meron doon? Oh, merong labasan. So, at least makalabas kami.
Ang nandun ako, kaya naman bakit?
Saan ka kukuha ng buhangin?
Dito, ilalagay natin doon sa ating ano.
Saan?
Doon, sa loob.
Alin doon? Ah, yung kinalkal doon.
Yung kinalkal ng desk, oo.
Sa liko, sa kusina, ah, sa ano. So, dito pala yung daanan sa sasakyan. Lusot tayo sa puting bahay. Constructions vehicle.
Saan tayo?
Yan, diretso doon. Malayo pa naman to. Yan kasing bahay na yan, yung ano, White House. Yung hindi pwede kang dumaan dyan, padikit-dikit. Nasa bato-bato na kami. Dumaan na ang eroplano. Araw, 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 araw. Ano? Malapit na maubos namin ang tinapay. <laughs>
Kasi kung ako ba yan mauubos? Ano ga?
Hmm. Hmm.
Oh, ang kamay pa lamang ide. Hindi na kasya yun.
Na guys, nandito na kami sa gate na.
Ay, nako, narito na kami.
Ay, mm. So, nasa, nasa compound na kami ng ah, aming pila. May naglinis sa sasakyan. Kung linisin yan, uulan maya. <laughs> Masira ang buhay mo. <laughs> Masira ang buhay mo.
Record.